Pero dito pa rin sila natutulog.
Oo, oh, sir, dito sa taas. Pati yung tatlo sa taas pa rin.
Ayan na, nagtakbo na. Kuha ka na ng pagkain. Ayan o. Pakainin mo, Bigs. Para masanay na pag hinahap, ano.
Diyan mo. Ito nga, inakutan ko kahapon ng ano.
Sige. Ayan na sila. Oh, oh ayan.
Tawag dito, yung anay.
Ayan. Asan ang iba? Hindi, hindi kulang ang ano ha?
Nandiyan na.
Saan platoon leader niyo? Ana, unaccounted.
Nandiyan na yun, nandun, sa iba. Nandun.
Sige, ito, ito, ito. Ayan po, may pato pa.
Ayun,
Wala yung dalawang
Gusto rin ng pato bumanat eh.
sisilo sila bibi na yun.
Ito, ito, tiyan mo to, oh. Dalawang kiti, oh. Wala yung dalawang ano.
Ito, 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 ito. Maliit.
Dalawang talisayon.
Ito yung tipang-kiti nila, oh.
Oh. Sige. Mm.
Wala yung dalawang talisayon, oh. Tatlo yan.
Nandiyan na yun.
Oo.
Yung isa nandun.
Malalayo. So, ayan din, oh. Ayan, oh, bagong pisa.
Kalahati na, sir.
Nandiyan pa, oh. Ilan to? Tatlo?
Tatlo yun, sir, eh.
Ayan, oh. Ayun. Ayun pa.
Kasi, sir. Ayan, oh. Lumalabas yung isa, oh.
Oh, ito yung isa, oh. Oh. So, hindi pa tapos magpisa.
Bukas yan, sir.
Hmm.
Kukunin namin.
Dito. Ayan, oh. Naglilimlim din. May isa pa naglilimlim.
Hmm, yan na, yan na, yan na.
Ayan, naglilimlim. Dito, may naglilimlim din. Ayan, oh. Pero lumabas kayo, nandito kumakain.
Nandun sila eh.
Form, form, form! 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 Ha! Ayan, ayan, sige. Sanayin na, ano? Pag hina, pag,
Nandun pa.
Busog sila, sir, eh.
ayun.
Yung mga balon-balunan nila, oh.
Oh, mga...
Pumuputok, eh.
Tataba ng mga to kasi may mga ano na, may mga insekto na nakakain na.
Ah. Yun, umaano na yun, isa na yun.
Hala, parang kukunti na lang sila.
Naghahabol na ng... Uh, oh, ayan oh.
Nagaran yung iba, sir.
Ah, ayun pa yung isa.
Oh, sige.
Oh, pag inano niya, ano niya yan.
Mm, sige. Mm.
Ayan, oh, hindi makarinig.
Ah, oh.
Busog, sir.
Sugno. Hala.
Wala pa yung iba.
Ah, ayan, ayan.
May lalaki yun, sir.
Ayan, mga, mga nag-ano na rin yun.
Ah, wala pa yung isang talisayon, no?
No?
Andun sila, eh.
Malalayo, oh. Sige lang, kumakain.
Yung nalinis lang kasi bagong linis nun, eh.
Hmm.
Kumakain sila ng isip noon.
Kayo rin naglinis?
Sir?
Kayo rin?
Oh.
Oo, sir. Diniretso namin sa building dyan.
Mm.
Yun, kita niyo yung...
Andun, andun sila kanina, eh.
Ito, mataba yun. Yung, yung buto ata yun.
Ayun, sir, oh. Nakita na yung ano, dito na yung burulan.
Oo.
Sa atin pa ba yun?
Atin yan. Pinagamit lang yan sa kanila.
Doon sila nag-isip pala sir, yung dalawa.
Saan?
Dito.
Ah, yung kubo na yan?
Oh, yung gumagawa. Tapos yung isa doon, yung tent. Gumawa sila ng tent, humiram sila ng baka, ay, bakal sa atin na isa.
Oo. Ay, ito ang iba oh, hindi nakikinig sa formation.
Ayan, isang salita ito.
Oo. Ayan oh.
Kumakain ng kanin.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh, mara ayun pa oh, ayun, ayun oh. Uy. Ayan, maliit oh.
Mga busog sir eh. Kinakain kayo ng umaga, saka kain ng alas diyes ngayon sir.
Ang mga busog oh. Sige, okay lang.